So yun, welcome back mga kalapatids. Ayan, no. Ito yung ginawa natin kahapon. Naglagay tayo ng ano doon mga kalapatids. Ayun, yung puti doon. Ito, ito. Tarpaulin mga kalapatids. Tapos, ayan, no, mga bee perch. Nagdagdag tayo. So, ayun yung mga warriors natin mga kalapatids. Ayun, medyo magaling na yun mga kalapatids, oh. Kasi, ayun, nung isang araw, eh, yung mata niya mga kalapatids, ayan, no, pinipikit pa. Yung mata niya, eh, nagka parang sipon, ganun. Tapos, nagpainom lang ako ng electrolytes. Ito yung mga YB natin, no. Di pa sanay pumasok sa trapdoor. Pasok doon, doon, doon. Okay, pasok. So, ayan, ano, yung dalawa pa yung naiiwan. Kasi nagparonda tayo kanina mga kalapatids. Mapapanood nyo sa short video sa YouTube ko. Ano. Dalawa na lang hindi nakakapasok mga kalapatids. Pero yung iba, ayan, no, yung mga young bird na yon, ayun, yung puti doon. Tapos, eto, ayan, kapatid nito yan mga kalapatids, yung andon. Ayun, ayun. Mga bagong young bird yan mga kalapatids. Tapos, eto, ayan, no. Bagong ano natin mga kalapatids. Yung bigay ng tito ko to sa akin. Tapos ngayon, ayan, meron ng itlog mga kalapatids, dalawa. Ayan, tapang. Malapit na mapisa yan mga kalapatids, mga almost 1 week na lang. Kasi ano na to eh, mga nasa 2 weeks na ganyan. So ayun, no, hindi sanay pumasok. Papasukin natin mga kalapatids. Comment nga kayo mga kalapatids kung sino yung mga viewers natin na nag-iibon. Kung anong gamot sa parang nagka one eye cold mga kalapatids, ganun. Tapos si Batman mga kalapatids, tapos sinisipon. Kasi parang may lumalabas sa ano niya mga kalapatids, sa ilong na parang malagkit. Sipon sigurado yun mga kalapatids. Ito yung mga young bird natin. Pasok, pasok!
Ayan, no, dalawang makulit. Sila lang yung naiwan sa labas, mga kalapatids, kaya hindi ko pa masara-sara yung trapdoor natin doon. Ayun, no. Tapos pala, mga kalapatids, eh, kanina nag-spray tayo ng Zonrox. Ayan, para iwas sakit na tayo. Kasi dalawang young bird na yung, ay, dalawang warriors na yung namatay natin, mga kalapatids, kasi nagkabaliling. Tapos, ayun, hirap gamutin. Ay, si Batman. Si Batman, buti na lang wala na yung sipon niya. Ayan, no. Ayan, no. Pero medyo ano pa, mga kalapatids. May konting sipon pa. Ayan, no, kung maririnig nyo. Barado, parang may nakabara pa sa ano niya. Ayan, no. Mahina pa yung broto niya, mga kalapatids. Ayan, no. Tapos ito, mga kalapatids, ang ganda nito, oh. Ayan, oh, ang ganda. Gandang warriors nito. Ating mga young bird natin. Ayan. Eto, mga kalapatids, ayan. Yung pares niyan, nagkabaliling. Tapos, ayun, pinamigay ko na kasi baka makaawa. Tapos, eto pa, ang ganda. Eto yung sinasabi ko, mga kalapatids, ayan, oh. Yung mata niya nagluluwa, mga kalapatids. Ano kayang gamot dito, mga kalapatids? Nakakaawa naman yung ibon. Baka makaawa pa kasi sa loob natin, eh. Gusto kong ihiwalay, eh. Parang etong isa, meron na rin siya, mga kalapatids, oh. Parang namamaga na rin yung mata. Kailangan ko atang mag, ano, mga kalapatids, magbigay ng bakuna. Mahirap na, baka maubusan tayo ng mga warriors, mga kalapatids. Sobrang tagal natin din naalagaan, tapos mamamatay lang. Gumugol din tayo ng mga panahon dito, mga kalapatids. Months, ganyan, year. Para lang makapagpalabas tayo ng mga magagandang warriors. Tapos eto, magkakasakit. Kaya kanina, mga kalapatids, hindi ko lang nabidyoan. Eh, nag-spray ako dito sa loob ng Zonrox, mga kalapatids. Ayan, para mamatay yung mga bakterya. Kung mapapanood nyo sa page ko sa FB, mga kalapatids, Ken JC TV din. Mapapanood nyo dun na nag-vlog ako na nililinis ko yung loft.
So ayan si Batman, hinahanap na yung pares niya. Ayan, ayaw pa kasi pumasok ng dalawang to para masara natin yung loob, ay yung trapdoor. Ayun. Lumipad pa doon. Makukulit. Pag talaga young bird tapos tinuturuan, makukulit talaga mga kalapatids. Kaya kailangan mahaba yung pasensya nyo dyan. Ayan, no. Comment kayo mga kalapatids kung anong gamot sa mga namamaga yung mata mga kalapatids. Parang one eye cold, ganun. Pero nung isang araw mga kalapatids, mas malala yung mata niya, mas malala yung mata dyan, ay mata niya dyan mga kalapatids. Kasi sobrang nagluluwa ngayon, medyo okay na. Konti na lang. So ayan, kasi minsan na lang ako makapag-vlog mga kalapatids. Ayan, ano, ayaw pumasok talaga ng mga young bird na to. Kahit istikin ko mga kalapatids, ayaw. Ay, lumipad pa, sumama sa isa. Naku po. Subukan natin paliparin mga kalapatids. Bugawin natin. Pagurin natin. Ayun. Ayun na, ayun, lumipad. Tingnan natin dito mga kalapatids. Nawala. Naku po, lumayo pa yata mga kalapatids. Patay tayo dyan. Nawala. Makukulit yung dalawang yon. Ayun, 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 ayun. Ayun, bumaba na pala doon mga kalapatids. Ayun yung dalawa, ayun. Sa bubong ng kapitbahay. Ay, parang may dagit tayo mga kalapatids. Ito, oh. May dagit nga mga kalapatids. Ito, checkered. May dagit tayo mga kalapatids. Ayan, no. Kasi yung isa, may puti sa mata yun mga kalapatids. Parang kidlat. Ayan, no. Ito, mukhang magandang ibon to mga kalapatids. Tignan natin, hulihin natin, tapos pakawalan natin. Kasi hindi naman tayo nag-aangkin ng hindi sa atin mga kalapatids. Try natin hulihin. Ayan, no, pagod na pagod.
Pero mukhang sa atin to mga kalapatids kasi parang familiar yung mukha. Yan, huliin natin mga kalapatids. Try natin huliin. Try natin pakawalan to, yung isa. Yung mabilis magkulong mga kalapatids. Ito si Batman. Ay, si Batman, babarakuhan niya sigurado yun. Siguro itong babae na, ay, ito na lang, itong babae na lang. Ay, itong isa mga kalapatids. Ito mga, ay ano, ito, ay, alam ko na to mga kalapatids kung sino. Ayan o mga kalapatids. Alam ko na to kung sino mga kalapatids. Yung dating ano natin to. Ay hindi mga kalapatids, ang gandang ibon niya no. Ayan no. Hindi sa atin yan mga kalapatids, checker dyan no. Kala ko yung dating sa akin na galing sa lolo ko tapos bumalik sa kanya. Kala ko ito, kala ko bumabalik. Ito mga kalapatids, ang gandang ibon na ito. Subukan natin uli yan mga kalapatids, tapos paliparin natin. Yan, teka lang mga kalapatids. Ito mga kalapatids, ayan mga kalapatids, naglagay tayo ng tubig dito. Ito oh. Ayan o mga kalapatids, pagod na pagod. Nako, lumipad. Ayan, lumipad mga kalapatids. Ayan o. Ayun o, sumama doon. Parang young bird din mga kalapatids. Ito oh. Ayan, ayan, ayan. Ayan mga kalapatids, nagparonda tayo. <laughs> Pinasabay natin doon sa mga ano natin, tingnan natin kung sasabay ba sa mga warriors natin. Ayan o, tataas. Hindi na makita sa ano. Ayan yung mga young bird natin. Ayan o mga kalapatids, taas ng mga warriors natin. Ito yung, alam ko ito yung dagit, ayun yung ano, dagid mga kalapatids. So yung dakit natin, no? Yung dagid. Ay, dakit. Biyag kung sa Tagalog, ganyan.
Ayun mga kalapatids, nawala. Ito yung mga young bird natin, no? Hindi pa talaga sanay pumasok sa trapdoor. Ayun, sana kung kanino man yun, bumalik sana sa mayari mga kalapatids. So ayun, at shoutout sa mga Team Sueno, kung nasaan man kayo ngayon, ingat kayo lagi. And stay healthy mga kalapatids. At kay Tita Laika, ingat kayo. At kay Tito JR, ingat kayo lagi dyan. Salamat lagi sa suporta. Ayan. So ayan, no, dito sa Pilipinas, sobrang init. Time check tayo. 2:26 PM mga kalapatids. Ayan. So ayun mga kalapatids. At dito na natapos tong ating vlog. And sana wag kayong magsawang sumuporta lagi. At ingat kayo lagi mga kalapatids and God bless.